Araw na ito, pinanganak kita. Sino nanganak? Iba yung ipinanganak ni Maria. Ang ipinanganak ni Maria, yung katawang tao. Pero ang Diyos, nanganak siya mismo. Sa araw na ito, pinanganak kita. Kailan nangyari yung panganganak na yon?
Narito na naman po muli mga kaibigan ang programang Expose the Truth. Kumusta po kayong lahat mga kaibigan at mga kababayan? Mayroon po akong gustong bigyan ng sagot dito sa ating programa na kung saan po ay nagtanong ng isa sa mga taga-subaybay po natin dito sa ating programa mga kaibigan na si kapatid na Manilyn Rodriguez. Ganito po ang kanyang komento mga kaibigan. Kapatid, pakitapik mo nga sa live mo paano naging marami ang Diyos at anong verse sa Biblia. Basta ang paniniwala ni Eli Soriano, dalawa ang tunay na Diyos sa langit. Hindi lingid sa iyo yan. Kaya yan, patunayan mo yan bro, saan sa Biblia yang faith na yan. So, yan po ang komento ni kapatid na Manilyn Rodriguez. Isa po siyang Iglesia ni Cristo, mga kaibigan, miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ewan ko kung ministro siya, mga kaibigan, pero yan po ang kanyang gustong maliwanagan dito sa ating programa. Kasi mga kaibigan, hindi po lingid sa atin na sa ating kapatid na Eli Soriano, naniniwala po siya na Diyos ang Panginoong Hesukristo. At tayo din mga kaibigan, ano? Ang mga Iglesia ni Cristo lamang po ang hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos, kundi siya po ay tao. Pero si Manilyn Rodriguez mga kaibigan, meron pa po siyang komento sa atin na aking nabasa na sinasabi niya, si Kristo daw ay salita, hindi daw siya tao, lalong hindi daw siya Diyos. So, mali si kapatid na Manilyn Rodriguez po dito mga kaibigan. Pero bago po natin bigyan ng komento yung kanyang tanong mga kaibigan o paksa na kanyang sinabi, maganda manood muna tayo sa video ng ating kapatid na Eli na kung saan ay related po dito sa katanungan ni kapatid na Manilyn Rodriguez. Narito po mga kaibigan ang video ng ating kapatid na Eli na gusto ko pong ipakita sa inyo.
Magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi, Brad Eli. May kinalaman po yung tanong ko sa pahayag po ni Kristo na ang sabi po niya eh, At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila bilang iisang Diyos na tunay. At ang pahayag din po ng Panginoong Diyos, ang Ama po, na ang sabi po niya ay, "Ako ang Diyos at walang iba liban sa akin." Ang gumugulo po sa isipan ko at sa iba pa siguro, Brother Eli, kung Diyos po ang ating Panginoong Hesus Kristo na yun pong itinuturo sa Biblia at Diyos din po ang Ama, hindi po kaya kontra ito sa pahayag mismo ng Ama? Sana po ay maliwanagan po kami at maraming salamat po.
Ang Diyos walang hanggan, infinite. Hindi mo pwedeng bilangin yon. Hindi mo pwedeng ibilangin. Ang infinite hindi binibilang. Yung infinity hindi binibilang yon. Infinity nga yun eh. Walang number na lalapat sa infinity. Walang number na lalapat sa walang hanggan. Tandaan mo yon, kapatid. Walang lalapat na number sa walang hanggan. Ang Diyos walang hanggan. Ang Diyos infinite. Ano ibig sabihin ng infinite? Wala siyang sukat. Sabi niya, pinupuno ko ang langit at ang lupa. Saan ako magkakasya? Sabi niya. Hindi nga siya pwedeng magkasya sa langit at sa lupa dahil pinupuno niyang buo eh. Ano? Yun ang kanyang pagka-infinite. Ngayon, para maintindihan mo yung gulo, babasahin ko yung 17:3 ng Juan.
At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo, sa makatuwid bagay si Hesukristo.
Eh kung basahin nila, hindi naman nila tinutuloy eh. Makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ganun lang. Tapos na ron. Eh, hindi naman ganun ang nasa Biblia. Dapat makilala mo dalawa. No? Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, nakatingala siya sa langit dyan eh. Kung naintindihan mo, kapatid, ano? Umpisahan natin sa 17:1.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay luwalhatiin ng anak, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo, sa makatuwid bagay si Hesukristo.
Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Ah, kita mo, kung itutuloy mo lang pala, maintindihan mo sinasabi ni Kristo eh. Ang sabi niya, pagtingala niya sa langit, tanda mo, nakatingala siya sa langit. Nananalangin siya sa Ama. Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Tapos sabi niya, ito ang buhay na walang hanggan. Nakatingala siya sa langit niya, ano? Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Oh. Nakatingala siya sa langit. Bakit? Eh wala kasi siya sa langit noon eh. Wala siya sa langit noon. Nandito siya sa lupa. Nagkatawan tao na nga siya eh. Bumaba na siya. Galing siya sa langit. Bumaba siya. Basahin natin ang 6:38 ng Juan.
Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin.
Di wala na siya sa langit. Bumaba nga siya eh. Saan siya galing? Sa langit. Meron man tao sa langit na nag-umpisa sa langit? Wala nun. Walang tao sa langit, kapatid, na manggagaling sa langit, bababa sa lupa, tapos tao. Wala nun. Ngayon, kung nandito siya sa baba, nakatingala siya ngayon. Ang kausap niya yung ama. Eh, Ama, ito ang buhay na wala hanggan. Makilala ka nila ng mga taong Kristiyano na iisang Diyos na tunay. Saan? Doon sa langit. No? Nung oras na yon. Kasi, nung oras na yon, wala siya sa langit, nasa lupa siya. Eh, ba't siya nasa lupa? Bumaba ka akong mula sa langit. Pero kung itutuloy mo sa 17:5, ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo. Sa iyo rin ang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan naging gayon. Wala pa palang sanlibutan eh. Nagtamo na siya ng kaluwalhatian sa Ama eh. Ano? Kaya past tense na eh. Luwalhatiin mo ako ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan naging gayon. Paano naging tao yan? Hmm? Meron bang tao na nauna pa sa sanlibutan? Kung tutuloy pa natin dyan sa 17 pa rin, ano?
Ang itinuturo lang sa inyo dyan, 17:3 eh. Inaalis niya na yung iba eh. Punta ka sa 17:24, kapatid na Daniel.
Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Tamo, bago pa natatagan sa libutan, inibig na siya ng Ama eh. Binigyan na siya ng kaluwalhatian eh. Kaya sabi niya, nung papanik na siya uli sa langit, Ama, yung mga binigay mo sa akin, gusto ko, kung saan ako naroroon, doon din sila dumuon. Para makita nila yung kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y inibig mo bago natatagan sa libutan. Eh, nauna pa pala siya sa universo eh. No? Paano ngayon tao yan? Ganito, babalikan ko 17:3, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. At, kaya may koma tapos may ate. Dapat makilala mo rin at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Dapat, kung kinikilala mo yung Ama, kilalanin mo rin si Kristo. Dalawa silang kikilalanin mo. 14:1 ng Juan.
Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin.
O, dalawa silang kikilalanin mo eh. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Ama at anak yan eh. Ngayon, yung anak ba ng Diyos, sino ba ng anak doon? Basahin natin ang 2:7 ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Ngayon, nung palang araw pa, matagal na matagal na, sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak, sa araw na ito, ipinanganak kita. Eh bakit ipinanganak ng Diyos yung anak? Saan ba nag-umpisa yung anak? Basahin natin ang 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Nung umpisa pala, yung anak nasa sinapupunan ng Ama.
Yung anak na nasa sinapupunan ng ama, ipinanganak niya. Kaya sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak, sa araw na ito, ipinanganak kita. Kailan naganap yung panganganak sa kay Kristo? Yung ama kasi nanganganak yun eh. Eh nung may kausap ako doon sa Pampanga, ibig may sabihin, ang Diyos nanganak. Bakit ka ako tutol ka ba sa nasa Biblia? Sabi ng Diyos eh, araw na ito, pinanganak kita. Sino nanganak? Iba yung ipinanganak ni Maria. Ang ipinanganak ni Maria, yung katawang tao. Pero ang Diyos, nanganak siya mismo. Sa araw na ito, pinanganak kita. Kailan nangyari yung panganganak na yon? Bago ang sanlibutan ay natatag. Ulitin natin ang 24.
Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Kung natatagan sanlibutan eh, pinanganak na siya ng Ama eh. Galing siya sa sinapupunan ng Ama. Ganito ngayon, kapatid, ano? Makinig ka mabuti. Hindi ba si Eva galing sa tadyang ni Adan? Basahin natin ang Henesis. Ha? Ito totoo sa Biblia ito, wala akong dinadagdag. 2:21.
At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang, at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa, at sila'y magiging isang laman.
Kita mo, doon ang galing yung prinsipyo na yung mag-asawa, isang laman. Bakit? Eh, galing si Eva kay Adan eh. Sa umpisa talaga namang isa sila eh. Kaya pagka ng lalaki nagkaasawa, yung asawa niya itinuturing na kaisa niyang laman. O katunayan, 19:5 ng Mateo.
At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Sabi ni Kristo, kaya nga yung lalaki at babae nag-asawa, hindi na sila dalawa, isa na sila. Eh kasi galing yung babae sa lalaki. Originally, isa lang. Ganon ang Diyos.
Isa lang naman talaga ang Diyos sa umpisa. Ako ang una, sabi niya. Eh, nanganak siya. Galing sa sinapupunan niya. Parang si Eva, galing sa tadyang ni Adan. Eh, pag nag-asawa ngayon ng lalaki, ang pronouncement ng Diyos, ang sabi ng Diyos, hindi na dalawa, kundi isang laman. Eh, tutulan mo nga ngayon yon. Hindi na dalawa, hindi isang laman. Hindi, dalawa eh, ka! Lalaki at babae, dalawa! Ah, yun ang sabihin mo. Eh, sabi ng Diyos eh, hindi na dalawa, isa lang. Eh, di yung dalawa, isa lang. Para sa Diyos. Eh, yung ama, saka yung anak, hindi ba umpisa eh, isa lang yon? Eh, nanggaling sa sinapupunan, pinanganak niya. O ngayon, eh, dalawa na sila. Eh, hindi ka, dalawa sila. Hindi sila isa. Eh, ano sabi ng Diyos? 10:30 ng 1.
Ako at ang Ama ay iisa.
Tapos bibilang-bilangin mo, sabihin mo, dalawa. Ang nagsabi na nga siya eh, ako at ang ama, iisa. Kasi originally, iisa lang naman sila talaga eh. Galing siya sa sinapupunan ng ama. Eh ngayon, magbibilang ka, i-apply mo sa Diyos. Paano mo mabibilang yun eh? Walang hanggan yun. O ngayon, magbilang ka man, eh ang bilang ng Diyos, ako at ang ama, iisa. O di iisa pa rin. Alin ang mali? Ang mali yung binibilang yung Diyos parang tao. Eh sa tao nga, yung mag-asawa, hindi mo dapat bilangin dalawa eh. Dalawa, isang laman. Hindi na sila dalawa, isa lang sila. Sabi ng Diyos. Sabi naman, hindi, dalawa. Ang tigas ng ulo eh. Sinabi na nga, hindi na dalawa, isa na lang eh. Kasi originally naman talaga isa. Ganon din yung ama't anak. Ako at ang ama, nagsasalita yung anak. Ako at ang ama ay iisa. Sinasabi niya yung absolute truth. Nang wala pa ang lahat ng bagay, ang absolute truth, nag-iisa ang Diyos. I am the first. Sabi niya, ako ang una. Ba't siya una? Wala namang nauna sa kanya eh. Pagka siya una, siya una nag-exist. Eh pero, pagkaraan ng ilang panahon, yung nasa sinapupunan niya, pinanganak niya doon sa eternity. Ilan na sila ngayon? Dalawa na. Pero kahit dalawa, isa pa rin ang bilang. Eh kaya lang, ginulo. Ano ikaw ang sabi ng Diyos? Walang iba liban sa akin. O, tama. Wala namang ibang Diyos eh. Yung mga Diyos-Diyosan ang sinasabi sa Israel, sabi ng Diyos yun, walang iba liban sa akin kasi meron silang mga Diyos-Diyosan eh. Walang iba liban sa akin. Tama yun, wala namang mali dun eh. Wala namang ibang Diyos liban sa kanya eh. Pero bahagi ng kanyang kasyangaan yung kanyang anak na nanggaling sa kanyang sinapupunan. Tandaan mo kapatid, yun ang prinsipyo ng Biblia. Sana naintindihan mo.
Maraming salamat po.
Salamat po at sana ho ay makinig kayo ng ating doktrina.
So ayan po mga kaibigan, napakalinaw po yung ating napakinggan sa ating kapatid na Eli, yung paliwanag niya tungkol po sa John chapter 17 sa verse 3. Ito kasi yung laging batayan o laging sinasabi ng mga taga-iglesia ni Cristo, pati doon po sa John chapter 8, no? Mga kaibigan, na si Kristo ay tao, hindi po siya Diyos. Eh si kapatid na Manilin naman, sabi niya, hindi daw tao si Kristo at lalong hindi daw siya Diyos, kundi siya po ay salita, mga kaibigan. Pero ang gusto ko pong liwanagin po dito mga kaibigan, yung tanong po ni kapatid na Manilin Rodriguez na ang paniniwala ni kapatid na Eli ay dalawa daw ang Diyos sa langit. Napakinggan naman natin yung video ng ating kapatid na Eli, nakita natin mga kaibigan. Ngayon, ang problema pa ni kapatid na Manilin ay yung sinasabi ng kapatid na Eli na maraming mga Diyos. Ito, tandaan mo kapatid na Manilin Rodriguez, ako na po magsasabi sa iyo kasi wala na po ang kapatid na Eli. Hindi po si kapatid na Eli ang nagsabi na maraming Diyos. <laughs> Nagkakamali ka po, ha? Nagkakamali po yung mga nagsasabi na si kapatid na Eli, ang kanyang turo ay marami daw mga Diyos, ha, sa langit at sa lupa. Hindi po si kapatid na Eli ang nagsabi noon. Binasa lamang po niya, mga kaibigan, yung sinabi niya na maraming Diyos. Kasi ganito po ang sinasabi doon po sa Awit, Kapitulo 82 sa verse 1. Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. So iyan, binasa lang ni kapatid na Eli. Hindi po siya ang nagsabi o hindi sa kanya nanggaling yung maraming Diyos. Kundi binasa niya na ayon dito po sa Awit Kapitulo 82 sa verse 1 ay marami mga Diyos. Kasi ang Diyos ay humahatol sa gitna ng mga Diyos. Sa chapter 86 verse 8, sabi, walang gaya mo sa gitna ng mga Diyos. So nag-iisa lamang po ang Ama na humahatol sa gitna ng mga Diyos, mga kaibigan. At hindi yan sinabi ni kapatid na Eli, yan ay nasa Biblia, mga kaibigan at mga kababayan. At alam nyo mga kaibigan, hindi lamang po sa awit mababasa yan, sinabi pa mismo ni Kristo. Si Kristo mismo nagsabi, hindi si kapatid na Eli. Si Kristo po mismo nagsabi na maraming mga Diyos. Eh sino yung mga Diyos na yon, mga kaibigan? Atin pong alamin dito po sa libro ng Juan, Kapitulo 10, dito po sa versikulo 33. Sinagot siya ng mga Hudyo. Ito yung istorya kung saan gustong batuhin ng mga Hudyo si Kristo, sapagkat si Kristo po ay ipinapantay niya yung kanyang sarili bilang Diyos, mga kaibigan. So ituloy ko pong basahin, sabi, sinagot siya ng mga Hudyo, si Kristo, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong. At sapagkat ikaw, bagaman ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos. So ang mga Hudyo, mga kaibigan, nung sinabi ng Panginoong Hesukristo na siya po ay galing sa Ama, siya po ay anak ng Diyos, ang tingin ng mga Hudyo, tulad ng mga iglesia ni Kristo, mga kaibigan, ay namumusong si Kristo sapagkat bagamat siya ay tao, tao kasi ang paniwala ng mga Hudyo kay Kristo, bagamat ikaw ay tao, ay ipinapantay mo yung sarili mo bilang Diyos. So, dun siya gustong batuhin, mga kaibigan. Ano? Sa verse 34, si Kristo ay sinabi niya, sinagot sila ni Jesus, hindi ba nasusulat na sa inyong kautusan, aking sinasabi, kayo'y mga Diyos? Yeah. Si Kristo nagsabi, hindi ba sinasabi sa inyong kautusan, sabi niya, na aking sinabi, kayo'y mga Diyos. 35. Kung tinawag niyang mga Diyos yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Sabi ni Kristo, kung tinawag niyang mga Diyos yung mga dinatnan ng salita, eh yung mga dinatnan pala ng mga salita, yung nasa kanya yung salita ng Diyos, nakaalam ng salita ng Diyos, eh ang tingin pala ng Diyos sa kanila ay Diyos din. Diyos din. Eh kung yung mga dinatnan ng mga salita ay Diyos, eh di lalo na yung nagsasalita.
Mga kaibigan, eh si Kristo po kasi ay salita ng Diyos. Eh kung yung dinatnan ng salita ay tinatawag na Diyos, eh yun pa kayang salita, kapatid na Manilyn Rodriguez, di lalo na Diyos yon. Yung sinabi mo kasi na si Kristo ay hindi tao at lalong hindi siya Diyos, eh kapalpakang unawa yan, <laughs> mga kaibigan, ano? Mga kapatid. Sa verse 36 sabi, sinasabi baga ninyo tungkol sa kanya, kay Kristo, yung mga Hudyo, no? Na pinabanal ng Ama at sinugo sa sanglibutan. Ikaw ay namumusong sapagkat sinasabi ko, ako ang anak ng Diyos. Eh nung sinabi ng Panginoong Jesucristo, ako'y anak ng Diyos, so ibig sabihin, eh pwede siyang makipantay sa Diyos. Kasi kung anak, eh kung ano yung pagmamayari ng ama, pagmamayari din ng anak. Kung ano yung kapangyarihan ng ama, kapangyarihan din ng anak. So pwede silang magkapantay. E pamumusong para sa tingin ng mga Hudyo yon. Katulad ng mga iglesia ni Kristo ito, mga kaibigan at mga kababayan, ano? Na ayaw tanggapin na si Kristo ay Diyos, bagamat siya'y tao ang pagkakilala nila, no, mga kaibigan. Eh, iba naman si kapatid na Manilyn Rodriguez. Si kapatid na Manilyn Rodriguez ay sinabi niya na si Kristo daw ay hindi daw siya tao, eh lalong hindi daw siya Diyos. Ewan ko, hindi siguro pa nabasa ni kapatid na Manilyn Rodriguez yung John 1:1. Ano sabi doon po sa John 1:1? Yung salita ay kasakasama ng Diyos. Yung salita ay Diyos. Yung salita. At yung salita, Diyos. Sa verse 2. Eh yung salita na yon, anong nangyari? Doon po sa verse 14. Yung salita ay nagkatawang tao. Mga kaibigan, yung salita nagkatawang tao at tumahan sa atin. At nakita ng mga Hudyo, yung mga Israelita, ang kanyang kaluwalhatian na gaya ng bugtong ng Ama, mga kaibigan. So, Diyos po, kapatid na Manilyn, ang liwanag eh. Bakit hindi mo ba nabasa <laughs> yon, mga kaibigan? So, yan po ang maliwanag po dito, mga kaibigan. Ulitin ko, kapatid na Manilyn, hindi po si kapatid na Eli ang nagsabi na maraming Diyos. Nabasa niya doon po sa Awit 82 verse 1, 86 verse 8 na ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. Si Kristo sabi niya, kung ang mga dinatnan ng salita, yung nakaalam, ay tinatawag na mga Diyos, yan ay hindi pwedeng sirain. Nakasulat na yan eh. E di lalo na yung nagdala o yung salita mismo. Kung ikaw na nadatnan ng salita ay tinatawag kang Diyos, e di lalo na yung salita na dumating sa iyo. Di lalo ng Diyos yon, mga kaibigan. So, sana maliwanag sa iyo, kapatid na Manilin. At marami pa siyang mga katanungan, mga kaibigan, o mga komento. Hindi na lang po natin mabasa lahat. So, maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Hanggang sa muli po dito sa programang Expose the Truth. Huwag po kayong mag-atubiling magtanong at mag-request ng video ng ating kapatid na Eli at sikapin po natin maipalabas, mga kaibigan. Yung mga nagtatanong, mga kapatid, na yung mga video ng ating kapatid na Eli, hinahanap pa po natin, mga kaibigan. Hayaan po ninyo at kapag atin pong nakita ay ipapalabas din agad natin. So maraming salamat po, hanggang sa muli dito sa programang Expose the Truth.